Good morning, good morning, good morning ka YouTuber. Mga nahimo na kong mga friends sa YouTube. Palangga TV. Palangga TV, si Madam the Sassy Siblings with Mom, si Ma'am Vea, si Ma'am Bia Pix in Mix. Nako karon diri sa balay, guys. Kada Sabado mangumpra ko og ukay-ukay dito sa lungsod, tapos akong ibutang diri sa amo ang balay para na ako'y matinda. Sakit. Sakit akong diri, guys. Oh, sakit. Pag drive siguro. Sakit. Pag drive na ko ba, sige ko drive og motor, tapos inig abot sa balay maka basa og tubig. Palangga TV, Madam Dancing Pilomama, si Madam Bia Pix in Mix. Oy, si Madam Sasi, the Sassy Siblings with Mom. Thank you kaayo, Madam Sasi. Isa si Madam Sasi nga nag-ayuda sa kuha diri sa Davao del Norte. Di jud nako makalimtan to siya nga memories, guys. Si Madam Sasi, the Sassy Siblings with Mom, tapos si Sir MB Survivor, si Sir Colombia, si Sir Algas. Thank you po, Sir Algas. Sir Algas Link.
Parang
Banha ni akong lugar diri, guys, kay highway. Agi-agi-agi dyan ni siya motor. Kini akong ukay-ukay diri sa balay, guys. Imo ra ni siyang mapalit og 30 pesos. Kini mga jacket, jacket nako mo 30 pesos, tapos ang mga t-shirt, short, sa liko, mahimo ra siyang 20 pesos. Pero abi nimo, guys, bisig na lang ka barato ang ato ang paninda. Bisig na lang ka barato atong paninda, guys, na lang gihapon di jud kalikan, guys, ang atong napoy mangutang gihapon. Ang 20 pesos utangon pa. Pero wala nako siya ginapadugay og maayo. Wala nako siya ginapadugay og maayo kay kada Biyernes Sabado mangumpra ko. Nang naa na po'y bag-o. Nindot siya, guys. Ang 20 pesos nga imuhang mapalit diri sa kuwa, imo pang masuroy sa lungsod. Nindot siya. Nindot siya. Kani siya kuan gud ni Gap gud ni, guys. Gap. Na Gap ni siya. Mga kuan siya, mga branded. Kani siya Bambini.
Bambini ni Bambini. Tapos imo ra ni siya ang ibaligya og kan 20 pesos diri. Ang short, mapalit po mo ang short og 20 pesos. Salamat jud guys sa mga suporta ninyo, guys. Salamat kayo sa Kabalangga TV, si Madam Sasi, Madam sa The Sassy Siblings with Mom, kay Mami Dancing Pillow Mama, tapos kay Ma'am Bia Pix in Mix, kay Jill 44, si Sir Dan OFW Vlogs, si Jacob J, Jacob J, Jacob J, si MB Survivor, si Mr. Colombia, si Sir Algas, the Sassy Siblings with Mom, sa grupo sa Team Paubaya. Salamat kayo. Salamat jud kayo guys sa mga suporta. Kay Mers and Family from Korea, si Mers and Family, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat sa inyo ha. Maraming salamat sa inyong lahat. Usahay din ako ma ano tanan. Kay usahay makasulod ko YouTube kung naay wifi. Pag walay wifi, di ko kaya sulod. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. Daghang kayong salamat. Maraming salamat sa inyo.